Isang malaking katanungan ngayon ang gumugulo sa mundo ng boxing. Katapusan na ba ng era ni Canelo Alvarez? Matapos ang napakatagal na paghahari, isang tao lang pala ang kayang tumapos dito. Yan ay si Terence Bud Crawford. Paano niya nagawa ito? At ano ang magiging kapalaran ng Mexican superstar pagkatapos ng pagkatalo? Yan ang aalamin natin ngayon. Si Saul Canelo Alvarez ay hindi basta-bastang pangalan sa boxing. Nagsimula siyang lumaban bilang teenager sa Mexico. Unti-unti siyang sumikat dahil sa kanyang kombinasyon ng lakas at matinding depensa. Sa loob ng mahigit isang dekada, pinatunayan niyang isa siya sa pinakadominanteng boksingero. Naging undisputed super middleweight champion siya. Tinalo ang mga malalaking pangalan tulad ni Gennady Golovkin, Miguel Cotto, Sergey Kovalev at Caleb Plant. Para sa marami, siya ang naging mukha ng boxing pagkatapos ni Manny Pacquiao at Floyd Mayweather Jr. Ngunit dumating si Terence Crawford, isang boksingerong Amerikano na kilala sa kanyang pagiging kumpletong mandirigma. Siya ang kauna-unahang 3-division undisputed champion sa buong 4-belt era. At nang finally, nag-cruise ang landas nila ni Canelo. Maraming eksperto ang nagsabing baka dito na masusubok ang tunay na kahinaan ng Mexican superstar. At sa laban na yon, ipinakita ni Crawford ang kanyang bilis, diskarte at matinding boxing IQ. Hindi siya natakot sa lakas ni Canelo. Bagkus ay ginamit niya ang kanyang timing at footwork para sirain ang estilo ng dating hari at sa huli, pinatunayan niya na kaya niyang ibagsak ang isang legend. Dito na nagsimulang tanungin ng marami, ito na ba ang katapusan ng era ni Canelo Alvarez? Una, hindi na siya bata, nasa 34 na taong gulang na siya ngayon. At ang alam natin sa boxing, bawat taon ay napakahalaga. Ikalawa, marami ng laban ang naipon sa kanyang katawan. Ang dami niyang dinaanang matinding war sa ring. Ikatlo, mayroon ng bagong hari sa trono at yan ay si Terence Crawford. Kung tutuusin, lahat ng boksingero ay dumadaan sa ganitong yugto. Si Pacquiao, si Mayweather, si Oscar De La Hoya, lahat sila, dumating ang oras na may bagong henerasyon na sumalo ng spotlight. Pero teka lang, hindi ibig sabihin nito na tapos na agad si Canelo. Malaki pa rin ang market value niya. Isa pa rin siya sa pinakakilalang boksingero sa buong mundo. Posible pa siyang magkaroon ng rematch kay Crawford o kaya laban kontra sa ibang bigating pangalan para patunayan na kaya pa niyang makipagsabayan. Pwede rin siyang mag-shift sa mas malalaking laban na pang-entertainment value, gaya ng exhibition o super fights. Pero ang tanong, kaya pa ba ng kanyang katawan at determinasyon na bumalik sa tuktok? O mas piliin na lang niyang magretiro na may bao na milyones at legacy na hindi basta-basta mabubura? Matapos ang matinding pagkatalo ni Canelo Alvarez kay Terence Crawford, natural lang na magdulot ito ng malaking dagok sa kanyang reputasyon.
Matibay pa rin ang legacy ni Canelo. Isa siya sa pinakakilalang Mexican champion sa kasaysayan ng boxing. May hawak ng napakaraming titulo at nakalaban ng ilan sa pinakamagagaling. Hindi basta-basta mabubura yon kahit natalo siya. Tila hati ang pananaw ng fans. Yung iba naniniwala na tapos na ang kanyang prime at hindi na siya kasing bilis, kasing lakas at kasing husay gaya ng dati. Pero marami pa ring loyal fans na nagtitiwala sa kanya, lalo na't sanay silang makita siyang bumabangon matapos matalo. Kung pipiliin ni Canelo na magpatuloy at makahanap ng panalong laban, lalo na kung big name boxer ang makakalaban niya, posibleng bumalik ang tiwala at hype ng fans. Pero kung magpapakita ng paghina at walang magandang resulta, unti-unti itong mawawala. Mga kaboxball, malinaw na tapos na ang isang kabanata sa boxing history. Si Canelo Alvarez ay isa sa mga greatest fighters ng kanyang henerasyon. Pero mukhang si Terence Crawford na ang bagong nagtatakda ng standard. Katapusan na ba ng era ni Canelo? O isa lang itong panibagong yugto bago siya muling bumangon? Ang sagot niyan ay nasa kamay mismo ni Canelo. Ano sa tingin niyo? Tapusin na ba niya ang kanyang karera o ipagpapatuloy pa ang laban?
And I still taking risks because I love boxing.